Bawat gabi, wala mang nakikita.
Anak niyo po ako sa labas.
Ni?
Miss ko na kayo, tay. Kumusta kayo? Pa? Pa?
Oh, shit.
Pa? Kumusta na po? Kilala niyo pa po ako, pa?
Oh, shit.
Ako po yung, ano, anak niyo, pa. Anak niyo po ako.
Si Kuan? Kung Dini?
Oh, hindi po, hindi po.
Sino?
Hindi niyo po ako naalala?
Dini ba? Anak ko.
Anak niyo po ako sa labas.
Ni?
No, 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 no.
Hindi niyo kilala, tay? Si Lilia. Alalahanin niyo, tay. Tay. Miss ko na kayo, tay. Kumusta kayo? Bakit niyo po, tay, iniwan si mama? Bakit niyo po iniwan si mama?
Naiwan man po ko.
Minahal niyo po si mama noon dati?
Uwan ko, uyak siya, iyak, umiyak.
Opo.
Iyak.
Kasi, ano, nung buntis, Na panganganak na niya na ako, gusto niya na akong iwan.
Oo.
Dati nung buntis siya, nalaman niya na may pamilya ka pala, tas gusto niya ako ipapunit, ipa-abort ba. Tapos pinabayaan niya lang, pinalaki niya lang ako. Tapos, bakit hindi niyo sinubukan bumalik kay mama?
Ay, hindi na, nag-asawa naman po ko. Nag-asawa ba? Ara ka playboy yung tatay.
Playboy ka pala, tay, no? Sabi kasi ni mama dati, kamukha ko daw yung papa ko. Magkamukha naman daw po tayo.
Nalimutan ko na. Basta kayo may, para may mababae doon.
Marami, marami kayong babae. Kaya nga sabi ni mama, babaero daw po kayo.
Totoo yan.
O, tignan niyo po yung mukha niyo pa. Tignan mo, pareho tayo ng mukha. <laughs> Gwapo ka, tapos kita ko, may pagka-similarities tayo. Sabi kasi pa ni mama dati, babaero daw po kayo. Marami kayong...
Totoo yan.
Totoo po. Yung pala eh, kaya naman po pala gusto na ni mama na ano eh, na ipapunit ako eh. Pero buti na lang po, hindi niya ako pinapunit. Tapos sabi niya, bago siya mawala, binigay niya sa akin yung picture mo. Tapos pinakita niya sa akin yung mukha mo. Tapos hanapin mo yung papa mo, nandito daw sa Matalom. Oo, kaya
Sino si Ligaya?
Oo.
Ligaya pangalan?
Ligaya, pero Lilia po yung tawag sa kanya.
Ligaya yan.
Diyan ako.
Hindi niya na po maalala pa?
Na, sa Mindanao ako,
Ha?
Sa Mindanao.
Oh, sa Mindanao, sa kuan, sa Lingig sa Cotabato.
Sa Lingig. Cotabato, wala.
Taga Cotabato si Mama. Pero
Sa Lingig, may ano ako.
Meron po kayo? Baka po doon kasi sabi ni Mama nagtrabaho daw siya doon. Pero taga Cotabato po kami.
Doon ako sa Mindanao.
Pero naalala niyo pa si Mama?
Nalimutan ko na. Tagal. Hindi na ako pa.
Pinakita niya kasi sa akin yung picture. Tapos nakita ko kayo, nagganyan ako.
Nalimutan ko na.
Ipupunit niya na daw ako. Kasi wala na, babaero daw po kayo. Kaya
Totoo yan, totoo yan.
Totoo po. Huwag po kayo umiyak. Umiyak po kayo eh.
Ano ko lang na, dadama ko lang ang
Dadama mo lang.
Sa buhay ko.
Siguro po nung bata pa po kayo, magwapo kayo. Kasi matangos ilong ninyo eh. Pares tayo. Pares tayo, matangos yung ilong.
Maraming babae sa akin.
Marami kayong babae. Isa na doon si Mama. Tapos, iniwan nyo si Mama pagkabuntis lang pa.
Buntis. Totoo yan. Yeah. Na, matigas na tiyan na. Trabaho ko sa galingan sa Davao. Pinakamalakas, pinakamalaking galingan buong Davao.
Hinanap kayo ni Mama sa Davao, sa Davao City, sa Claveria, sa Buhangin. Kahinumdom ka pa na, sa Sasa, sa Bajada. Kahit saan sulok ng Davao, pumunta siya. Hinanap kayo niya para Kahit ibigay lang daw ako sa inyo.
Di, di.
Kasi hindi niya ako kayang palakihin.
Yan, totoo yan.